O, yun lang kasi ang magiging problema. O, kaya dito, tinan mo, ang sinasabi niya dito na ito daw mga ito, kaya sila bumaliktad, hindi daw talaga ito nabudol. O, kumbaga, ito daw mga ito, hindi daw ito nagising sa katotohanan. Ito daw mga ito, sinasabi niya ay mga ano daw ito, mga hindi nabigyan ng appointment, kaya, ayan, nanggagalaiti. Oo, so siyam naman, hello, hello, Pinoy, Pinoy Dad, zero eight eleven, thank you very much. Oo, kaya yun yung ating sinasabi dahil napakatindi ng mga batikos, banat ni uh, Bagong Lipunan dito sa, actually yung kay Pebbles wala eh. Pero matindi ang banat niya kay, ano, kay uh, Maharlika. Sinasabi niya na kalokohan daw yung mga text messages di umano nila ni ano, ni Imee Marcos, yung tungkol daw dun sa asin. Kasi wala naman daw ebidensyang ipinapakita. Pero ito kasi ang hindi ko maintindihan, putang ina mo kakaloy. Bakit kasi noon tarantado ka, sakay ka ng sakay. Tapos ngayon, paniniwalain mo yung taong animal ka na para ka sa bayan, kaya binabatikos mo sila. Eh putang ina mo, kinain mo yung pagkain na galing sa bulsa ni Maharlika, tarantado ka. Naging parte na yun ng katawan mo. Kaya punyeta ka, palamunin ka ni Maharlikang animal ka. Hoy Kaloy, ang kapal ng mukha mo. Whether siya yung nagbayad at uh, siya yung nag-volunteer na magbayad, puta ang kapal ng mukha mo. Nil- nginuya-nguya at nilunok mo pa rin yung pagkain na galing sa pinaghirapan ni Maharlika. Kaya ang tigas ng mukha mo na palamunin ka lang pala. Palamunin ka lang, tumutuklaw ka pang hayop ka. Punyeta, kakala mo kakampihan kita, ha? Sabi niya siguro, yes. Yes, si Boss Dada, hindi. Tanga, patay gutom. Kung talagang may pera ka at gusto mo talagang magbayad, punyemas ka, magbayad ka ng pagkain mo o kaya kumain ka sa sulok mag-isa. Pinalamon ka ni Maharlika eh. Pinalamon ka. Ano pa pinalamon niya sa'yo? Yung mga content niya, punyemas ka, kino-content mo rin. Wala kang utang na loob, putragis ka. Matigas ang mukha nitong hayop na Kaloy na ito. Tapos sabi niya, hindi daw siya iniwan nung ilang libong subscribers na nawala sa kanya. Pinagkikik daw niya yun. Ulol!
Style mo, bulok. Nilayasan ka kasi nga ang kredibilidad mo, putya, mas mababa pa sa negative fifty degrees dyan sa Alaska. O, ang sa akin lang dito, mga bossing. O, ang sa akin lang dito, punyemas ka, hayop ka bagong lipunan. Kaloy, Roy, ano ba pangalan nitong animal na ito? Oy, Roy, pa, Roy Palaboy. Pucha ka. Sinasabi mo na sila Banat By nagpapalibre kay Maharlika. O nililibre ni Maharlika. Ang dami mong kuda, punyeta ka. Ikaw pala ang lumamon ng pagkain na galing kay Maharlika nung nasa L A, putya. Kahit daw tinik, nilunok mo. Sa sobrang patay gutom mo, pati daw yung pati daw yung buto nung kalabaw nilunok mo. Ha? Sabi ko nga sa inyo, yung mga bumabatikos, mahilig gumawa ng istorya. Yan yung mga patay gutom. Roy Domingo ba yun? Putangin ang pangalan niyan, pang abnoy eh. Roy Domingo, ang kapal ng mukha mo. Oo, tapos sabi niya pa, si ano daw, si Maharlika daw at saka si Glenn Chong, hindi daw qualified sa kanyang project Kabayanihan, pucha ka. Wala na nga sumasali sa hayop na project Kabayanihan mo, nang baban ka pang animal ka. Buisit. O hindi ba? Ang galing mong magbintang. Pucha, noong nakikinabang ka kay Maharlika, pucha, talagang kulang na lang ipagtayo mo siya ng rebulto. Parang sinasamba mo, walang hiya. Si Maharlika ang pinakamagaling sugo ng langit. Pucha, ngayon binabatikos mo na, bakit? Kasi hindi ka binakapan sa kabubuhan mo sa pagbangga mo sa Banateros. Alam ni Maharlika yun. Alam ni Maharlika na pwede mong banggain lahat, wag lang ang Banateros. Bakit? Kasi pag binangga mo ang Banateros, ganyan ang mangyayari sa'yo. Sasabog sa mukha mo lahat ng fake news mo.
Oo, ano pa sinasabi niya, oh? Ilabas mo yung evidence. Pinapalabas mo kay Maharlika yung evidence. Putang ina mo. Kinontent mo yung isa ilang beses, parang isang buwan mong content yung pulburon bidyong hayop ka. Ilang buwan mong kinokontent yung yung message na yan ni Imee Marcos. Pucha, kung makapag ano ka nun, makapag-analyze ka, Kaloy. Kung makapag-analyze ka nun, parang ang galing-galing mo. Tapos ngayon, pucha, hinahanapan mo na si Maharlika ng ebidensya. Ang daming content ni Maharlika na walang ebidensya, punyeta ka kinontent mo. Pinagkakitaan mo. Tapos ngayon, na ginugulpi ka ng banateros, hindi ka kinampihan, sumbongero ka. Oo, totoo yan. Oo, totoo yan. Sabi ko, hindi, alam mo si Kaloy, feeling ko kaya gumaganyan yan. Si Kaloy, gusto niyang mangyari, bayaran siya ni Mamsi. Hindi babayaran ni Mamsi yan, Ami. Hindi babayaran yan kasi traidor eh. Pantakin mo, sinunog na niyan lahat ng tulay, wala nang babalikan yan. Kung merong no man is an island, meron na. Mali pala, kung walang no man is an island, wala na, no pa eh, no? If there is... <laughs> O, sabi nila, no man is an island. Ayun pala, ayun pala yung tama. O pucha, ito, ang buhay na katotohanan na patunay na there is, mga bossing. Ayan, si Caloy Abuloy nag-iisa dun sa isla niya. Dahil lahat ng mga tulay papunta palabas ng isla niya, sinunog siyang animal siya. Ngayon, sumisigaw siya sa tulay ng mga Marcos. Marcos, bati na tayo. Kaaway ko na si Maharlika. Ibibisto ko lahat ng mga katarantaduhan niya. Ang tanong, Kaloy, sa dami ng fake news na ipinalabas mong puke ng ina mo ka, may maniniwala pa ba sa'yo? Kahit siguro galising aso, hindi ka natatabihan. Yan ang sinasabi ko, Kaloy. Kapag bobo, wag nang magpilit. Oo, Diyos ko po, Kaloy. Sabi ko sa'yo, murang-mura lang ang lubid. Piliin mo yung pinakamatibay. Oo, pwede mo nang wakasan yan. Oh, sabi ni, sabi ni, ano, sabi ni, tawag dito, sabi ni Queen, boss, wag kang mag-alala, may oras din niya. Sana nga meron. At maganda nga yung oras niya, dumating na. Ayop na yan, oh. Sabi ni Carlos, sa'yo lang durog na durog. Eh, durog na nga sa akin, pero maganda. Yung mga patutsada niya kay Maharlika, eh, ano niya.
Oo, kaya yun din ang aking ano, ang aking panawagan kay Maharlika. Maharlika, isa lang, kanain mo to. Lahat ng naitulong mo sa tao na to, hilain mo. Kasi parang ang lumalabas, siya ang nang block kay Maharlika. Kasi daw sila Maharlika naman yung lumapit sa kanya para uh, makipag-collab daw. Wow, sikat. Hoy, Kaloy, hindi kami naniniwala. Ikaw nga lang lumalapit kala Jojo de Guzman tsaka kala Dangsky para makausap mo si Attorney Glenn Chong eh. Paano lalapit sa'yo si Maharlika? Eh kung hindi, napakapapansin mo sa comment section ni Maharlika. Maharlika, Maharlika. Puta, type ka ng type ng ganun, di ba? Pag live si Maharlika, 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 Maharlika. Puta, ganun ka, para kang asong ulul. Tapos, maniniwala kami na si Maharlika ang lumapit sa'yo? Si Maharlika ang uh, nakipag-collab sa'yo? Gago! Siya ba nagpunta sa Canada? Hindi ba ikaw nagpunta sa Amerika, punyeta ka? Ibig sabihin, kaya siya nagpunta sa, kaya ikaw nagpunta sa Amerika kasi amuyong ka. Kumbaga, dila tumbong ka. Sabi ni Francis Afable, habol na lang ni Roy Domingo ay hate views. Actually, kahit nga hate views, wala eh. Oo, mabuti pa si Rendon Labador. Sa sobrang dami ng galit kay Rendon, ang daming nanonood sa kanya para murahin siya. Pucha ito, kay Kaloy, wala talaga, kahit nga galit, wala nang gusto magpunta sa kanya. Kasi walang katuturan eh. Puta, mas may silbi pa yung langaw kaysa sa kanya. Oo, maniwala ka, para itong daga na may galis. Ganong kababa ang pagkatao nitong hayop na Caloy Abuloy na ito. Kaya nga natatawa ako, panay ang post niyan, yung mga post natin, nire-repost niya. Tapos nakikita ko walang comment, Kaloy, awang-awa ako, ako na nagko-comment. Sinasabi ko, ang lungkot naman sa post na to. Wala man lang nag-comment, ako na lang magko-comment. Lahat ng pinopost mo, Kaloy, na galing sa akin, ako na lang yung nagko-comment para lang kahit papano may engagement yung bulok na Facebook page mo. Diyos ko po. Sabi ni Jocelyn Panaligan, daga na may galis pa. Oo. Pucha, lahat ng sakit nandiyan dyan sa animal na yan. Mantakin mo lahat ng to, pinagkakitaan mo. Ngayon gusto mo, dahil bumabanat ka kay, ano, kay Maharlika, ang gusto mo, tatawag sa iyo si, si, ano, si Lisa. Tanga. Hindi yan tatawag sa iyo. Alam niya na sell out ka eh. Alam niya na pucha sa lahat ng ano. Alam mo kaya daga kasi rat.
Alam mo yung sa Amerika, oh, sabi nga nila eh, oh, yung uh, batas sa lansangan, oh, yung mga rat daw, yung mga, alam mo yung binibisto, yung mga kasamahan niya, or isinusumbong yung mga kasamahan niya, ay wala daw puwang yan sa kalsada. Oo, oh, ganun yun. So aabangan natin itong labanan ni Pebbles kasi si Pebbles, putya, paglalaruan ka niya. Sabi ko sa iyo, kung sa akin, hindi ka umuubra. Kung sa akin, parang matatai ka, marinig mo lang yung pangalan ko. Kay Pebbles, putya, aaraw-arawin ka niyan. Yes, snitch. Snitch, rat, ganyan ang tawag nila. Kaya ang tawag ko dyan, galising daga. Oo, yan, ganyan, mga snitch. Kaya nga sabi ko kay Pebbles eh, sabi ni Pebbles, Boss Dada, pauwi mo sa Pilipinas siya, suntukan kami. <laughs> Oy, Kaloy, umuwi ka daw sa, sa Pilipinas. Pucha, Battle of the YouTuber kayo ni Pebbles. Suntukan daw kayo kung mananalo ka sa kanya. Oo, sobrang laki na ng pisngi mo, lugi na siya. Wala ka pang mouthpiece, pucha, yung ngipin mo, gwardyado na. Oo, sabi nga ni Brown na Pinay, snitches get stitches. Yes, snitches get stitches. Kaya ikaw, Caloy Abuloy, wala ka ng kredibilidad. Puta, kahit katotohanan na ilalabas sa bibig mo, wala pa rin maniniwala. Alam mo kung bakit? Kasi sinungaling ka. Kasi fake news ka. Kasi tinabla ka ng lahat. Sabi ko nga sa iyo eh, kung si Ninyo na nabaliw, tinabla ka pa. Kung si Ninyo na nabuang, hindi pa nakipag-collab sa'yo para awayin si Banat By, pucha, wala nang gustong kumampi sa'yo.